Tayo po ay gumawa ng itlogan ng ating pato at saka manok. Ilalagay po natin ito doon sa lugar nila para doon sila mangitlog. Ilagyan ko po ng tuyong dahon ng saging. Diyan po sila mangingitlog. Kung gusto nyo mga ka-farm ng ganitong content, just follow me in my YouTube channel at saka doon sa aking Facebook account.